Yung party people eh.
Ito yung kaninang malakas kumain.
Ah.
Pakiluwa po muna yung Shanghai.
Ano pangalan?
two nine four, pangalan.
Pangalan, pangalan.
Shane Abing po. Hana Shayne Abing.
Hana Shayne Abing.
Hana Shayne Abing. Check.
Check, bossing.
Okay.
Oh, check. Saan ang bahay niyo? Okay,
Saan mo na yung lumpiang Shanghai? Charis.
Hana Shayne Abing.
Abing. Sino ba ding, Paolo?
Sino?
Abing.
Abing daw.
Halika, pasok kayo.
Asa si Hartke?
Pasok, pasok, pasok.
Happy birthday. Siya ba si Hartke?
Oh, wow.
Hartke.
Ito, upo ka dito.
Hartke. Maklase pangalan.
Abing. Yan.
May, may katungkulan sa barangay yan.
Abing. Ano ba, ilog ba yan?
Yan. Kaya sino itong mga kasama mo rito?
Sino tong mga to? Ba't kalahati lang?
<laughs> Ba't ka? <laughs> Pinagduktong-duktong. Dito ka.
Ano ba yan? Sino yan?
Yan, Hana.
Hana, anong Shayne na lang
Shayne.
Shayne.
Sino yan, Shayne, ng mga nasa, ano, yung kwadro na yan?
Ito yung malakas kumain ng uh, Shanghai, ah.
Mama ko.
Opo, kanina.
Oh, laki na nun siya, no?
Ayan, mama mo, kapatid mo.
No, papa ko po.
Papa mo.
Yes, tas ako po.
Ayan.
Tapos ito po, pinsan ko po, tsaka bunsong kapatid ni mama.
O, ano nangyari sa tatay mo?
<laughs> Ayun po.
Ayun, nandito pala.
Hi po, sir. Thank
Saan po ang nanay niyo?
Ito po.
Sino mas natatanda sa inyo? Ba't ganun?
Oh, ito rin yung malakas kumain kanina. Nanay mo pala yan. Ba't di mo pa sinama yung buong pamilya niyo dun?
Thank you.
Ano nga work mo, ah, Shayne?
Um, sa B P O po.
Sa bangko?
No po, B P O, call center. Parang
B D O yun. <laughs> Tapos ka na ng pag-aaral.
Ah, yes po.
Pero hindi pa siya tapos kumain ng Shanghai.
Ilan kayo magkakapatid?
Only child lang po.
ah.
Only child. Ay, Wally girl, happy birthday, Wally boy. More hair to come, friends.
Grabe siya.
More hair to come.
Past na po yun. Uh, past is past.
<laughs> Ang, ang daming ila. Merong good health, pwede naman.
Oo.
More birthday.
Oh, tapos na po eh. Lumampas
Alam mo, yung wish mo parang hindi na matutupad.
Lipas.
Pero ikaw, nag nag-iisa ka lang.
Yes po.
Tapos, tapos ka na rin ng pag-aaral, may trabaho ka na. May boyfriend ka na.
Ano? Bakit?
Wala po. No boyfriend since birth.
Bakit?
Ay.
Ayaw nila.
Ayaw po. Ayaw po.
Ayaw niyo pang mag-boyfriend siya?
Gusto ko, gusto ko nga eh.
Oh, gusto pala eh.
Eh, ayaw niya.
ha?
Tapos anong trabaho ng tatay mo?
Um, gumagawa po sa bahay din ng ano po, kapitbahay <laughs> namin.
Bakit hindi ka nagkaroon?
Minsan po nagda-drive din po.
Bakit hindi siya nagkaroon ng kapatid?
<laughs>
O, ba't di niyo siya binigyan ng kapatid?
Solo lang.
Busy.
Ito nakakatakot kausapin yung bibig nito. Parang, parang may sasabihin
Oo.
<laughs> Oo, nasa T V po tayo, ah.
hindi maganda. <laughs> Nasa T V tayo.
Pero, pero okay lang din sa'yo na wala kang kapatid.
Ah, opo. Para yung
Ah.
Malungkot, parang malungkot naman.
attention din. <laughs> Hindi naman.
Oo.
Parang hindi naman. <laughs> Parang masaya nga.
Malungkot, pero malusog.
<laughs>
Walang kaagaw.
Yun lang. Pe- uh, pero ikaw hindi ka naghangad na magkaroon ng kapatid.
Opo. Ah, hindi naman po. Kasi yung attention tsaka yung needs ko, yung nabibigay lang nila lahat.
Eh, kagaya niya, nag-iisa ka na lang. Siyempre, mas yung, ikaw yung priority nila.
Opo.
Ano pa ang plano mo? Nakatapos ka na, nag-aaral ka na.
Siyempre po.
Asawa na lang.
Apo. <laughs>
Nagka-boyfriend na ba siya?
Nagka-boyfriend ka na ba?
Ay, hindi pa po, bossing. <laughs>
Anong hinahanap sa isang lalaki?
Ano ba? Hindi pa dumadating?
Hindi pa dumadating.
Hindi pa po.
Hindi pa, hindi pa, hindi.
Baka si Kuya Pao na.
Ay, huwag mo ko tinuturo-turo.
Ay, ikaw pala, Paolo.
Ganito, nakaganito ako dito sa'yo.
<laughs> Pagkatapos naka-di otso.
So, di pa,
Sa, sa bunutan kita dyan.
so, hindi pa dumadating yung uh, panahon.
Hindi pa po.
Dating ng panahon. Totoo ba?
Yes!
Sino ang idol mong singer?
Ice.
Oh, direct eyes.
Nice.
Okay na.
O, bukas nood siya.
Ha?
So, oh,
May
Okay lang yung kina, okay lang,
so,
concert kami ni Ice.
okay lang sa magulang.
kalimutan nyo na yung apo, ha?
Mm-mm.
Okay lang sa magulang, Hana.
Ah, yes po. Yung tata ko po, yung tatay ko po, supportive naman silang dalawa.
Very good.
Yes po.
Yan, importante naman yung pagtanggap na Hana.
Yung tanggap, yes.
Oh, so, tanggap, Hana.
Oo.
Anong pangalan mo dun sa ano?
Shayne.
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 <laughs> Yes.
Hindi na kami kasi yung mga kagaya nila, nila Direk Ice, hindi na masyadong binabago yung pangalan eh.
Yes.
Sa mga, ayan.
Shayne na lang.
Oh, uy, bakit hindi mo binabago? Mama Pao.
<laughs>
Kung may pagkakataon baguhin, anong pangalan niya?
Pero ayaw niya na magkaroon ng kapatid, bossing.
Oh, anong pangalan na gusto niya?
Po.
Kung may bibigyan siya ng pagkakataon, anong pangalan ang ipapalit mo?
Um, Harry na lang po.
Ha?
Harry.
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 Okay.
Dirty Harry.
Ha Harry Solomon?
Oo.
Prince. Hari ng, hari ng lechon.
Prince Harry.
Yeah.
<laughs> Kawal lang eh.
Hari ng Shanghai.
Harry! Eh, pagka Harry ang pangalan, eh, dapat may regalo.
Oh, regal.
<laughs> Ayun, oh.
Regal yan, hari. Regal. Regal.
Oo. Bakit?
Pag- <laughs>
Saan?
Ayoko! Okay na yung Harry.
Kung Paula, kung Paula, wala.
<laughs> Eto na, Hari. Ang regalo mo, tanggapin mo mula sa Hanabishi.
Hanabishi, meron kang rice cooker with birth certificate.
Meron kang stand fan with Guardian Angel.
At meron kang water dispenser with air super dryer.
Yan o. Hanabishi, kapartner ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na rin ni Bossing!
Bossing, tanggapin mo, meron ka bang one, two, three, four, five thousand pesos galing naman ito sa T
one, two, three, four, five thousand pesos.
T N
N T.
T N T.
T! Magaan sa bulsa, magaan sa life. Yan ang hatid na sa atin ng T N T with Giga Video sixty. May five gig ka ng pang-stream for three days. Yay, sasaya na yan.
Yeah.
Kaya, load na.
Kaya mag-load na!
Tanggapin po another five thousand pesos plus grocery items galing naman ito sa
Pure Gold!
Pure Gold!
Pure Gold Sari-Sari Store Convention ng mga Dabarkads. Imbitado lahat ng mga kaasenso, mga sari-sari store owners, karinderya, kantina at iba pang micro, small, medium enterprises na mamili at makisaya.
Nako, excited na tayo dyan. Kaya mga Dabarkads, ihanda na ang listahan at magkita-kita tayo sa May sixteen, May seventeen at May eighteen, twenty twenty-four, nine A M to six P M daily sa World Trade Center, Pasay City. Handog ng Pure Gold ang mga mas pinababang presyo na paninda para sa inyong mga negosyo, Dabarkads.
<laughs> At another one, two, three, four, five thousand pesos galing naman ito sa C
one, two, three, four, five thousand pesos.
C D
D O
C D O
O Idol Cheese
Idol Cheese Dog.
Idol Cheese Dog!
Dog!
It's Idol time, mga Dabarkads. Enjoy ng buong pamilya ang bawat kain at bawat kagat ng C D O Idol Cheese Dog.
Sa bawat bili mo ng one kilogram pack, meron kang <laughs> mabibili at makukuhang free spoon and fork na magagamit ng mga Dabarkads. Mabibili ito sa leading supermarkets nationwide.
At another one, two, three, four, five thousand pesos mula naman ito sa
one, two, three, four, five thousand pesos. Efficascent Oil, Efficascent Relaxant Oil, your trusted ginhawa sa effects ng stress at headache.
Efficascent Oil! Meron pa!
Dagdagan pa natin another one, two, three, four, five thousand pesos galing naman ito sa
one, two, three, four, five thousand pesos.
Move it!
Move It! Shoutout, shoutout sa mga Dabarkads sa ating mga computers para sa mura at iwas hassle na pagbubook. Mag-Move It na! Download the app now dahil sa Move It, diskarte tapat.
Diskarteng Tapat! Eee, congrats.
Um, thank you po kay Bossing sa T V J, sa, sa Eat Bulaga po.
Okay, congratulations.
Bakit ka sumali? Anong bibilin mo dyan sa napanalunan mo?
Mm-mm. Para saan?
Pang third floor po.
Pang?
<laughs> Third floor.
Pang third floor.
Wow!
Third floor, ah.
Oh.
Ilang floor na ba itong bahay niyo?
Papagawa
Second.
Second.
Gusto niyo pa mag-third? Ah, para sa kanya.
Kasi nakatayo na raw yung hagdan, yung talagang floor.
May abang na po.
Yung floor na lang wala.
Nagsimula na. Good luck, congrats.
Okay.
Thank you po.
Good luck, good luck.
Oh, sige, ah, Shayne, meron ka ng ah, mga regalo. May thirty thousand ka pa. Yung thirty thousand, gawin na natin fifty-five thousand.
What?
fifty-five thousand.
Oo, oh, totoo.
Totoo yan, fifty-five yan.
forty thousand.
forty, fifty, fifty-five
fifty thousand. fifty-five
fifty-five thousand pesos!
thousand.
thousand pesos! Congratulations, Shayne!
Pambili ka.
Thank you, Bossing! Mama Chup Chup! <laughs>
Thank you rin. Congratulations.
Happy birthday!
Congratulations, Shayne!
Thank you, thank you, Brad.